Guni-guni T V.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana magustuhan niyo po ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. May isang baryo na tahimik. Malayo ito sa kabihasnan. Tuwing buwan ng Mayo, ang mga nakatira dito ay pinagdiriwang nila ang kanilang taunang piyesta. Ang baryong ito ay kilala sa pangalang San Nicolas. May mga tradisyon at kultura na hindi gaanong alam sa labas. Ang mga tao dito ay masayahin at puno ng sigla. Ngunit may isang lihim na nakatago sa kanilang mga ngiti at kasiyahan. Si Pablo, isang estudyante mula sa lungsod, ay inimbitahan siya ng kanyang tiyahin na si Aling Maring upang dumalo sa piyesta ng kanilang baryo. Masaya si Pablo na makasama ang kanyang mga pinsan, kaya't agad siyang pumayag. Sa kanyang pagdating ay mainit siyang sinalubong ng kanyang mga kamag-anak. Ang mga bahay dito ay pinalamutian ng mga makukulay na banderitas, at ang mga nakatira sa paligid ng baryo ay may mga pagkain at inumin na inihanda para sa mga bisita. Ngunit sa kanyang pagdating, napansin ni Pablo ang kakaibang atmosfera. Maraming tao ang nagkukwentuhan, ngunit sa kanilang mga boses ay may halong takot. Bakit parang may problema? Tanong ni Pablo sa kanyang tiyahin. Ah, wala yon. Baka nag-aalala lang sila sa mga kwentong naririnig tungkol sa mga aswang, sagot ni Aling Maring, habang pinapaganda nito ang kanilang tahanan. Pero huwag ka mag-alala, wala namang masamang mangyayari sa piyesta, ang sabi uli ng kanyang tiyahin. Sa kabila ng mga salita ng kanyang tiyahin, medyo kinabahan si Pablo. Sa mga sumunod na araw, habang ang mga tao ay nag-aayos para sa piyesta, narinig ni Pablo ang mga kwentuhan ng mga matatanda. Sinasabing ang mga aswang ay nag-aabang sa mga bisita sa piyesta. Minsan may mga taong nawawala, sabi ng isang matandang lalaki. Hindi naniniwala si Pablo sa mga kwentong yon. Ang kwento raw na ito ay mga alamat lamang. Ngunit habang lumalapit ang araw ng piyesta, ay mas marami ang nagkikwento na maraming nawawalang bisita.
Laking gulat ni Pablo nang malaman na may mga tao talagang nawawala tuwing piyesta at hindi na muling nakikita. Sumapit ng araw ng piyesta, ang baryo ay puno ng kasiyahan. May mga palaro, sayawan at mga pagkain na inihanda. Ngunit kahit na masaya ang lahat, ay may mga tao pa rin nag-aalala. Ang mga bata ay naglalaro sa paligid, ngunit may mga matatanda na nagmamasid at tila nag-aalala. Habang sumasayaw ang mga tao sa gitna ng plaza, nagpasya si Pablo na maglakad-lakad sa paligid at magmatyag. Nakita niya ang isang grupo ng mga kabataan na nagkukwentuhan. "Totoo bang may aswang dito?" Tanong ni Pablo. "Oo, at tuwing piyesta sila ay nagiging mas aktibo," sagot ng isang batang babae. "Minsan nagiging tao sila at nagkukunwaring mabuting kaibigan para makapangbiktima." Nang marinig ito, nagdesisyon si Pablo na hindi na lang makinig sa mga kwento. Nagpatuloy siya sa kanyang pag-iikot sa baryo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo siya ng isang magandang dalaga na nagngangalang Maria. Siya ay nakatayo sa tabi ng isang puno, tila nag-iisa. "Magandang araw, bakit ka nag-iisa dito?" Tanong ni Pablo. "Wala, gusto ko lang magpahinga. Ang saya-saya ng piyesta, hindi ba?" Ang sagot naman ni Maria, na may ngiti sa kanyang mga labi. Ngunit may kung anong kakaiba sa kanyang mga mata na hindi maipaliwanag ni Pablo. Habang nag-uusap sila ni Maria, ay napansin ni Pablo na ang mga tao sa paligid ay tila kakaiba ang mga ngiti. "Tara, sumama ka sa akin sa plaza," ang sabi ni Pablo. Ngunit biglang nagbago ang anyo ni Maria. Ang kanyang mga mata ay naging mapula at nawala ang ngiti sa kanyang mukha. "Sa mga katulad mong bisita ay madalas namin binibiktima," ang sabi ni Maria. Maya-maya lang, nagpakita na ito ng pangil. "Kailangan naming maghanda para sa aming salo-salo," ang sabi uli ni Maria.
Takot na takot si Pablo at agad na tumakbo pabalik sa plaza. Sa kanyang pagtakbo, narinig niya ang mga tawanan ng mga tao. Ngunit iba na ang kanilang tawa, parang mga hayop na nagbabalak ng masama. Nang makabalik siya sa plaza, napansin niyang ang mga tao ay tila nagiging abala sa kanilang mga pagkain at kasayahan. Ngunit ang ilan sa kanila ay tila may mga anino na nagmamasid. Nang dumating ang gabi, ang mga ilaw sa plaza ay nag-iba. Ang mga tao ay nagmistulang mga anino, at ang mga tawanan ay naging mga ungol. Nakaramdam si Pablo ng takot. Biglang may mga tao na sumugod sa plaza, nag-alala at may dalang mga sulo. "Mayroong aswang, kailangan nating lumaban," sigaw ng isang matandang lalaki. Dahil dito, nagpasya si Pablo na sumama sa mga tao. Habang naglalakad sila papunta sa kagubatan, naramdaman ni Pablo ang isang malamig na hangin at may mga anino na sumusunod sa kanila. Naglakad sila sa madilim na kagubatan at sa isang sandali, nakita nila ang isang malaking grupo ng mga aswang na nagkukumpulan sa ilalim ng isang puno. "Mga bisita, salubungin natin ang mga bagong biktima," ang sigaw ng isang aswang. Ang mga tao sa baryo ay nagtakbuhan. Nagtago sila sa mga puno at sa mga matataas na damo. Sa takot ni Pablo ay naghanap ito ng paraan kung paano siya makakatakas. Ang hindi alam ni Pablo, ang malaking aswang ay nasa kanyang likuran. May mahaba itong pangil at nakakatakot ang itsura nito. Nagpasya si Pablo na lumaban. Hindi siya papayag na maging biktima ng mga aswang. Nakita ng mga tao na matapang si Pablo, kaya nagkaisa sila na lumaban sa mga aswang. Nagsimula nilang hagisan ng mga sulo ang mga aswang. Ang mga iba ay kumuha ng mga mahabang kahoy para ipalo sa magtatangkang lumusob sa kanila. Ang mga iba ay may dalang itak. Halos lahat ng nakatira sa baryo ay nakipaglaban sa mga aswang.
Sa kabila ng takot at pangamba, nagtagumpay ang mga tao. Ang mga aswang ay napilitang umatras at naglaho sa dilim ng kagubatan. Ang mga taga-baryo ay nagdiwang ng kanilang tagumpay at natutunan nilang hindi na dapat ipagsawalang bahala ang mga kwento ng kanilang mga ninuno. Mula sa araw na yon, ang piyesta sa Barangay San Nicolas ay naging simbolo ng katatagan at pagkakaisa. Hindi na lamang ito sa isang pagdiriwang, kundi isang paalala sa lahat na maging alerto at handa. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.